Hey guys, ayan pala yung tita tito ko. Tapos ayan naman si tita ay nanonood ng Linlang. Tapos ayan naman may hipon at ang favorite natin, tilapia. At kalderetang baboy at ayan, barbecue. Ayan pala yung ano, yung tilapia natin. Yung paro. Siyempre, favorite. Tapos likawok. Hindi ko lang tawag dyan or, or bagok. Comment na lang kayo kung anong Tagalog yan. Hindi ko alam. Yan pa yan yung lola ko. At ito pala ang Kapampangan girl niya, si Ulan. Ito naman si Tita Sik. Nagdadala ng yelo. Yan. Yan pala yung mga tita ko. At ayan, nandito pala kami sa kwarto ni Tatang. Hinihintay namin si Tita Tito Joel at Tita Agnes para naman makakain na kami kasi gutom na kami. <laughs> Yan pala si Tita. Tapos syempre ako. Picture, picture. Go, picture. <laughs> Yan guys, nagmi-meeting abanse. Tapos ayan naman pala si Amara. Si ano, Tita ay Ate Ray Ray. Yan pala yung cousin ko guys, pinsan, si Ate Joara. At ayan naman si Tatang. Nurse pala si Ate Joara, kaya binabantayan si Tatang. Galing kasi sa ospital. Yan, naglalaro kami ni Mara. Cute-cute niya kaya. Tapos ayan naman naghihintay, naglalaro muna kami ni Mara. Ayan naman si Tita Jane, nagpe-print. Tapos pala si Tita, teacher siya, kaya ayan, nagpe-prepare na siya para sa bukas. Yan naman si Kuya. Uy, wow, kain yarn. Naman si Kuya, kain ng kain. Naubos na yung mga linuto nilang barbecue. Oh my gosh. <laughs> Wala pa yung mga bisita namin. Ubos na yung mga handa. Oh my God.
Guess.
E la bisa maniwala, Koy. E la bisa maniwala. Dinurut me pa metung oras karin.
Yan pala si Tito Joel, guys. Nauna siya. At ayan na yung pag-gift na all. Ayan, hawak-hawak naman. Tapos pala, pasalubong niya pala kay Tatang ay baka facial, ano, massage na all. Ayan o, binibigay na kay Inangs. Pa-open nga, ayun o, the bar. Open nga, open nga, open nga. Excited ako. <laughs> Ayan o. Tapos, ayan naman pala sila, Kuya Justin at Ate M J, Tita Agnes. Yan, medyo nahuli sila. Nauna kasi si Tito Joel. Ayan, si Nick Lodlo. Or nagmano in Tagalog. Ang pagmano pala sa amin dito ay pagrespeto sa mga matatanda. Kaya ayan, nagmano sila, syempre. Ano sila Ate Justin, Tita Agnes.
Mm.
Nakakainin nila.
Makabraya ka niyan.
Eh?
Mm.
Gawa.
<laughs> Mm. Yung barbecue. Ano?
Ito na ako, baby.
<laughs>
Ano ay karguran niya talaga ba?
Tinundag ya.
Ano nga ano? Bulok na ba mo?
Thursday, okay. Kay birthday mo ni ba?
Thursday at Thursday ang ano. Eh, ako na na naman. Nakakang kahit ha? Kawan nito.
Okay, ano yan bang taga-Masay?
Ah, vibrator. Pwede ka rin baklayan.
Uy, uy, sana all may tagapamasahe. Lalagyan naman ng pamasahe, oh my God.
Vibrator. Oh.
Ah. <laughs>
Sira na ito. Kaya kaya na ka rin mas.
At syempre, hindi mawawala ang pabigas. Sana all. <laughs> Ito pala si Ate M J, guys. Pinsan ko din. Yan, ang ganda niya, diba? Parang ako, maganda. <laughs> Ayan din, picture daw. Yan, diba? Si Tatang yan at saka si Ate M J. Ulit-ulit yun, Ate M J. <laughs> Ganda, ganda niya. Parang ako, kaso one percent lang. <laughs> Yan guys, nahiya pa siya magpa-picture, pero nagpa-picture pa rin. Yan guys, ayan, kakain na sila. Tapos kami naman ay nasa kwarto lang, chill-chill lang. Time skip, ayan. Pa ay, napalo! <laughs> Napalo guys. Ayun, pauwi na pala sila. Hindi na tuloy kanina kasi napalo. <laughs> Na-distract ako. Ba't malungkot ang beshi ko? Kasi napalo ang lola mo. <laughs> Este, si Tito lang. Lambing lang yan guys. Hindi naman totoong palo. As in talagang pinalo naman kaso lambing lang. <laughs> Sabi kasi ni Tito Joel, huwag masyadong magpala magpakalasing kasi nga may trabaho bukas. At ayun pala guys, pauwi na sila at salamat po pala sa mga one hundred forty-six K followers. Sana po hindi kayo magsawa sa akin at thank you, Mamwar! See you the next video!